Hey yo, what's up mga kamoto jag? Ngayong araw wala kami masyado ginagawa ni Missus kundi mag-cellphone, kaya naisipan ko na mag-walking kami sa oval. Medyo hindi na nga din ako nakakapag-gym, kaya maganda din yon para kahit papaano mapawisan naman kami. Habang nag-walking nga kami, meron pa disgrasya nangyari. Isang nagja-jogging ang aksidenteng tinamaan ng bola ng softball kanina. Akala ko nga kaya napaupo dahil nahilo siya. Pero nung nakita ko meron ng umaagos na dugo habang hawak niya ang mukha niya, agad naman kami nagpatawag ng medic para mabigyan siya ng paunang lunas. Shoutout kay Kuya, sana okay ka na ngayon. Lagi tayo mag-iingat at dapat alisto sa anumang oras.
Hi. Grabe pa yung araw, matindi pa yung tirik ng araw.
Mga three thirty ng hapon nga yan kaya medyo mainit pa ang araw. Gusto ko nga sana ay gabi kami mag-walking kaso baka tamarin na kami. Medyo madami na kasi gawain kapag humapon na.
Walking muna, walking. So mamaya konting jog. Baseball din mga laro nila rito eh, no? Baseball ba? Softball? Tawag. Softball na? Ah, softball. Okay guys. Last round. Yung ikot na to. Pagod na eh. Hirap pawisan, malamig. Malamig yung hangin kasi. Medyo hirap pawisan. Jog lang, saka walking.
Yan lang muna ang video ko mga kamotojag today.
Okay na. Peace na yun.
Much love, much respect mga idolo. Maraming salamat sa inyo sa muling panonood.